Dear D J Cory, may nagakatabo sa amon sang lalaki nga may girlfriend na. Hasta ginkasal ako. Itago lang ako sa ngalan nga Samy. Six years ago, nagatrabaho ako sa isa ka, ka company kag nakatrabaho ko si Mike. Bago lang ako ma-hire sang una ko siyang makita sa video clip nga ginpagwa sang company namon. Didto pa lang, hindi ko na ma-explain kung ngaa uh, nagtatak siya sa pinsar ko. Daw may something nga ginabatsyag ako sa iya. Hasta nga nakita ko siya in person. Nakabalikid gid ako paglabay niya. Kag daw may nagahutik sa akon nga siya. Siya ang lalaki nga mangindako nga parte sang imo nga tagipusuon. Pero syempre, ginbaliwala ko ato. Tungod, personally, hindi ko man siya kilala kag wala man kami naga-communicate. Wala kami sang interaction. But then one day, sa trabaho, hinali lang kami nag-istoryahanay. Nagchika about sa trabaho, hasta nga naglabot ang topic sa kung taga-diin kami kag nabalaan namon nga same kami sang lugar. So tungod sadto, mas naglapit pa gid ang buot ko sa iya. Kag didto ko na feel nga may tawo ako nga pwede makaistorya. Sa lingwahe nga komportable ako. Ginkuha ko ang number niya just in case may uh, kinahanglan ako sa trabaho. Hasta sa nangin konektado pa gid kami sa Facebook. Yes, D J Cory, nangin friends kami sa Facebook. Ginstalk ko siya kag nakita ko nga wala man siya sang girlfriend nga ginapost. Nagpadayon ang pag-istoryahanay namon about sa pangabuhi kag nangin close na gid kami. Upod na kami nga nagakaon kong dinner sa unit niya tungod sagad siya magluto. Kag eventually, ginhagad niya ako nga mag-date. Naka-staff house kami, by the way. Lain ang unit sang boys, lain man sang iya sang girls. Hasta nga nag-abot na ang punto nga nahulog na ang buot ko sa iya. Sino man abi ang hindi ma-fall sa iya, mabuot siya, gentleman, thoughtful, maalam, may sense of humor, gwapo, kag labaw sa tanan. Damo kami sang similarities. Isa ka gabi, ginhagad niya ako sa unit niya para mag-dinner. Kag after sang dinner, nag-wine kami. Hasta nga naglabot ang gabi nga ato sa halukanay. Wala ko na mapunggan ang kaugalingon ko kay gusto ko man siya. Natabo kami. Kag after sang, sang natabo, nabalaan ko nga may L D R girlfriend gali siya. Nagsorry siya sa natabo kag hambal niya sa akon hindi siya gusto sang commitment tungod may girlfriend siya. It was just pure sex.
Sa kainit ko, wala ko siya ginsapak. Kag every time nga makita ko siya sa opisina, ginapilit ko nga hindi siya pagpanumdumon. Pero bisan amo na tong natabo, gusto ko siya gihapon. Bisan balaan ko nga may girlfriend siya. Hasta nga ginako ko sa iya nga gusto ko siya. Tungod hindi ko gusto nga may hinulsulan ako, kag hindi ko gusto nga intuon ang kaugalingon ko. Gusto ko siya and it's a fact. It's a fact. And then we agreed nga sex lang ang matabo sa amon. No commitments, no strings attached. Kumbaga, friends with benefits lang dapat ang may ara kami. So gabi-gabi sa unit siya na ako nagatulog. Natabo pa gid kami isang pila ka beses until one day. Hambal ko sa iya, gusto ko siya. Kag bisan anak na lang ang ihatag niya sa akon, okay lang. Yes, D J Cory, amo na ako kabuang sa iya. Hasta nga naghimo kami sang agreement kag sumpaan nga after five years, kung single pa kami pareho, wala ako boyfriend kag wala siya girlfriend, officially, kami na lang. Then few days later, nagka-issue sa opisina. Naglabot sa punto nga ginpatawag ako sa manager namon. Sa sobrang uh, pagkaluyag ko sa iya, wala ko nabatsyagan nga napabayaan ko na galing career ko. So I decided nga mag-resign. Ma-resign na lang ako para makaangkon sang new outlook in life. And then I stopped communicating. Ginuntat ko ang communication namon nga duha. Para wala na kami sang iban nga maapektuhan. Para back on track na ko. But then again, porsigido siya. He tried contacting me through our mutual friends. Then nag-give in na naman ako. Stupid me, I know. For two years, nagpasugot ako sa amo ng set-up. Nga daw kami, pero hindi. Wala man ko bisang boyfriend eh. So okay lang sa akon nga amo ng setup. Gindala niya pa ko gani sa ila. Kag didto mas nakilala ko siya. Kag kilala ko man ang girlfriend niya. Siyempre, ang pakilala niya sa akon, tropa niya. Nagmanhid na lang ang tagipusoon ko sa makita ko sila sang girlfriend niya nga sobra ka-sweet. Kung kaisa gani, ginaistorya pa ni Mike ang ginahimo nila sang girlfriend niya. Samtang tulog ako sa pihak nga kwarto. Sang balay nila.
Ginabutang ko na lang sa pinsar ko nga wala ako right nga masakitan tungod wala sang kami. Friendship lang may ara kami. Friendship nga may benefits. Ginenjoy ko ang ginenjoy ko na lang lugar, ang bakasyon nga to, kaysa magdrama. That time, didto ko nahambal nga daw hindi ko nakilala ang kaugalingon ko. Nga daw wala na ko respeto sa kaugalingon ko. Amo na gid ko nakadesperada. Kamasokista. Hambal ko sa kaugalingon ko. Pero basta abalaan ko nga palangga ko si Mike. Kag handa ko nga himuon ang tanan makaupod lang siya. Ging gusto ko man abi ang amo na nga setup, so bawal sa ako na masakitan. Friends with benefits lang may ara kami, no strings attached. So fast forward, D J Cory, instead of focusing sa lalaki nga ato, I tried focusing on my career. And then one day, gin-contact niya ako, kag hambal niya, break na sila sang girlfriend niya. May plano siya nga pangulegan ako. Galing that time, hindi na pwede. Tungod may boyfriend na ko. Ginapaminsar ko gani, sala ko pa. Kay nagka-boyfriend ko para malipatan ko siya. Wala man nag-work ang relasyon ko sa nangin boyfriend ko tungod siya man gihapon ang ginapangita sang dughan ko. So amo na ang complications. Galing nagbalik na naman ang pagkabuang ko sa paghigugma. Labi na gid sang naghambal siya sang plano niya nga pangulegan niya ko. Nagabot sa punto nga nagpakitluoy ako nga ako na lang. Nga himuon niya. Nga, nga, nga ako na lang pilion niya. Nga mangin official na lang kami. Pero wala niya ako ginpili. Kag didto ako nasakitan sang sobra. Tungod nagka-girlfriend siya sang bag-o, kag ginpili niya ato kaysa sa akon. Ginhibian ko ato sang pila ka gabi. Then after sadto, hambal ko sa kaugalingon ko, tama na ni. Hindi ko na gusto nga palanggaon pa siya. Gusto ko na unahon nga palanggaon ang kaugalingon ko. Ginpanumdom ko ang hambal niya sa akon dati nga makakita pa ko sang lalaki nga sobra pa sa iya. So ginblock ko siya sa tanan nga posible nga makontak niya ko. Galing ka persistent sa iya. Nagapangita siya sang paagi para makontak lang ako. Ay. Hasta nabalitaan ko na lang nga naglabuay sila kag nakipag-communicate na naman ako sa iya. Five years na. Nag-flashback sa ako ng sumpaanay namon. Ang sumpaanay abi namon kung five years nga wala pa kami sang mga partner, kami na lang. So ginhagad, ginhagad niya ko maglagaw. Apat ka adlaw sa Boracay. Since na-fall ato sa birthday niya, nagpasugot ako.
Gintagaan ko siya sang last chance. Kay basi amo na to. Basi mangin, mangin kami officially. So ako hoping sa sumpaanay namon, kag didto ko nahambal nga last ko na gid ini. Tungod nabalaan ko nga sila pa gali sang girlfriend niya. Kag na-discover ko pa gid nga may iban pa gid siya nga babayi sa opisina nila. Same setup sa akon. Friends with benefits man. So, hambal ko sa kaugalingon ko, hangag, mango. So, after a few months, after a few months, ginbuksan ko ang tagipusoon ko sa mga nagapangaluyag sa akon. Kag may nakilala ako nga isa ka lalaki nga lain katama sa iban. Si Nell. Samtang upod ko siya kamag-an sang tanan. Happy lang. Layo katama sa kay Mike. Hasta nga nangin kami ni Nell. Then a year later, nag-contact na naman ako or nag-contact na naman sa akon si Mike. Saying nga na-realize niya nga sa kadamo-damo sang babayi nga naglabay sa kabuhi niya, ako kuno ang pinasahi kag palangga niya. He wanna settle down with me. Gusto niya ko pakaslan. But it's too late. Ginhambal ko sa iya nga may boyfriend na ko and I'm engaged. Pero hindi siya gihapon maguntat. He wants to win me back. Kag didto na naman ako confused ang akon nga tagipusoon. Engaged na kami sa boyfriend ko pero nga amo nang ginabatyag ko for Mike. Kag para masanagan, masanagan ako, nakipagkita ako kay Mike. Sa atubang pa sa mga ginikanan niya, nag-propose siya sa akon. Nag-resign siya sa trabaho niya para makaupod niya ako kag para makabuo sang pamilya. Nga upod ako. But then I declined. Engaged na ako sa ibang nga lalaki, paano na? That time nabalaan sang boyfriend ko, nakipagkita ako kay Mike. Nangayo ako sang sign. Tani tagaan ako ni Lord sang guidance para mabalaan ko kung sino gid bala ang para sa akon. Nagpauli ako sa boyfriend ko nga nasakitan ko sang sobra. Nag-istorya kami sang maayo, kag nahambal ko sa iya nga may parte gihapon sa tagipusoon ko. Or may parte gihapon si Mike sa tagipusoon ko, pero palangga ko gid siya. Siya nga fiancé ko. Confused ako katama sa mga oras nga ato. Then after a month, nag-abot ang sign nga ginapangayo ko. Nabalaan ko nga nagabusong ako. Nabalaan nila Nell and Mike nga nagabusong ako. Si Nell, gusto ako pakaslan, bisan bulagay na kami. Si Mike, willing ako pakaslan. Nagahulat lang siya nga pilion ko.
Nagpa-ultrasound ako kag didto ko nabalaan nga kay Nel ang ginadala ko, ang ginabusong ko. Kag bisan si Mike ang ginasinggit sang tagipusuon ko, pero ulihi na siya. Si Nel ang ara permi sa akon. Kag ginapili ko. Bisan sino pa ang makilala, bisan bisan sino pa ang makilala ko, si Nel ang pakaslan ko. Kag si Nel ang ginpakaslan ko. Pero bisan kasal na ko, dala ko man gihapon ang mga happy memories namo ni Mike. Hasta diri na lang ako, D J Cory. Ay, may ara gid nga tawo nga maabot para sa aton. Hindi man siya ang lalaki nga gusto ta, pero siya ang God's best para sa aton. Hasta diri na lang ako, D J Cory. Kabay pa nga mabasa mo ang akong nasulat. Love, Shami.